Dabarkads Maine, nasaktan daw sa ginawa sa kanya ni Allan sa Eat Bulaga. Tape Inc., gumanti na daw sa TVJ, netizens nagalit sa ginawa ng mga Jalosjos, at may panawagan sa nangyaring ito. Ilang araw na rin nga ang nakalipas, nang mapansin ng mga netizens ang tila pagkawala ng mga dating videos ng Eat Bulaga sa kanilang original YouTube channel, na nakasama ng mga Dabarkads ng matagal na panahon. Pero, ilang sandali nga lang din, ay tuluyan na ngang hindi makita, at hindi na mahanap pa, hindi lang ang mga videos, pero maging ang kanilang YouTube channel. Na ayon sa ilan, ay tila pagganti daw ito ng Tape sa TVJ, may ilan naman na nagsasabing baka daw gagamitin lang ito at papalitan ng pangalan ng mga Jalosjos, may mga nagsasabi din namang kumikita pa rin kasi ang channel na ito, gamit ang mga videos ng Dabarkads, kaya mas minabuti na nilang burahin na ito, dahil pwede daw silang habulin ng TVJ. Pero, kung ano man ang naging dahilan dito, ay talaga namang hindi ito nagustuhan ng mga netizens, lalo na nga ang mga legit Dabarkads netizens at ang mga Team Abroad. Na kung saan, ay hindi nga mapagkakailang marami nga ang mga nagalit at mga nanghinayang dito, dahil hindi lang naman basta mga videos o channel ang nawala dito, ganun na rin nga ang mga masasayang memories dito ng mga Dabarkads, lalo na nga ang mga videos, na kasama pa ang mga original at dating Dabarkads, sa iba't ibang segments ng Eat Bulaga, Mapa Juan for All Man, Bulagaan, at marami pang iba. Kaya naman, umani nga ito ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga netizens, na ang naging sigaw, at karaniwang naging comments at panawagan nila dito, ay kasuhan nga daw ang gumawa nito, dahil hindi daw naging patas ang ginawa nilang ito, lalo na nga't marami nga sa mga legit Dabarkads dyan, ay binabalikan din ang ilan sa mga dating videos ng Eat Bulaga, na hindi na nga mababalikan ngayon dahil sa nangyari. Na kahit nga sa Reddit, Facebook at iba pa, ay pinag-usapan din ito. At syempre, ay umani din ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens na nag-comment dito. Pero, may ilan naman na mga nagsasabing baka naka-private lang ang mga videos, maging ang mismong channel.
Matatandaang, ayon kay Tito Sen noon, sa kanilang press conference sa studio, ay balak din nilang bawiin ang original YouTube channel nila, na ayon pa nga kay Attorney Buko, na nag-subscribe ang mga tao dito dahil sa Eat Bulaga. Pero wala na ngang naging update, at ito na nga ang nangyari, tuluyan na ngang hindi makita ang nasabing YouTube channel. Na marahil ay nakarating na rin sa TVJ at mga Dabarkads ang nangyaring ito. Na comments pa nga ng ilan, ay siguradong panibagong kaso na naman daw ito. At kung ano man ang mangyayari, ay abangan na lang natin ito mga Dabarkads at mga ka-highlights. Samantala, tila nagulat at nasaktan naman si Dabarkads Maine, sa ginawa ni Dabarkads Allan sa kanya.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Na nangyari nga sa segment na Bawal Judgmental Ka Ba, na kung saan, ay matapos mag-joke si Allan K patungkol sa Fiji Islands, na kung saan ay sinabi nga nitong alam daw niya kung ano ang first name nito, na F daw, o F Fiji. Na kung saan, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon nila dito, lalong-lalo na nga si Maine. Pero, bigla na nga lang nagulat dito si Maine, at napasabi ng aray, sa biglang ginawa ni Allan K, habang nag-i-interview siya, matapos nga na mahampas siya nito. Biro pa nga dito ni Miles, na gumanti nga daw si Maine, na pabirong ginawa din naman ni Maine, sabay tawa na lang din. Dagdag pa nga dito ni Bossing, na mabigat daw kasi talaga ang kamay ni Allan K. Hindi pa nga natapos dyan, dahil ilang sandali nga lang, ay may sinabi nga dito si Maine. Na kung saan, ay pabirong sinabi pa nga dito ni Maine, na namumula na nga daw ito, o ang kanyang braso na nahampas ni Allan K. Na kung saan ay kinatuwaan din naman ng mga manunood.
Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens sa nangyari sa original YouTube channel ng Eat Bulaga, na nag-comment naman sa Facebook at sa Reddit. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?